Ayan na mga idol ang mga langka, oh, dami. Lalaki oh. Yun oh. Ganda ng bunga, laki. Dami. Ayan mga idol oh. Wala. Laki. Oh. Yung pa sa taas oh. Oh, yun pa oh. Dami. Daming bunga. Daming bunga ng langka mga idol. Ayan pa ho oh. Yan oh, yung isang puno na yan oh, punong-puno ng bunga oh. Dami. Yun. Yun pa, may bunga pa rin yun oh. Langka pa rin yun mga idol oh. Ah, dami pala dito ang puno ng langka oh. Daming puno ng langka. Pupunta po ako dito sa kumpare ko. Birthdayhan mga idol. Birthday ng kumpare ko ngayon dito. Pupunta kami dito ngayon. Ayun na po ang bahay niya. Ng kumparing iwan ko. Yung po yung birthday niya ngayon mga idol. Happy birthday pare! Happy birthday pare! <laughs> Kasi simula lang? Oo. Ah. <laughs> Kainaman na yan. <laughs> Yan po yung aking kumparing may birthday. Oh, yun po. Yan. Yeah. Kukuha na lang. Busy-busy si Ate Rosa ayo. <laughs> Tagaktak ang pawis. <laughs> Happy birthday po sa aking kumpare. Nag-iinom na sila eh. Ay ano, wala na tayong kanta-kanta ba?
Hindi, happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
Ganun siya, oh. Ito ho yung mag-darling, yung mga picture ng
Oo nga pala, ano. Si Kumari na yun. Oh. Saka si pare. Ito po yung mama niya ang maganda.
Ako natin eh. Ay, pare na dito sa likod.
Happy birthday, pare.
Tagal namin nag-uusap
Makikita nga yan.
Kausap ko lang sa ano ay.
Kagabi?